Coronavirus Disease twenty nineteen or COVID nineteen. Ano nga ba ang COVID nineteen? Ang COVID nineteen o coronavirus ay isang nakakahawang sakit. Naitala ang mga unang kaso nito sa Wuhan, China noong Disyembre dalawang libo labing siyam at mula noon ay kumalat sa buong mundo at naging pandemya. Kabilang sa mga sintomas nito ang lagnat, ubo, at pangangapos ng hininga, kirot sa kalamnan, pag-uuhog, pagtatae, pamamaga ng lalamunan, pagkawala ng pang-amoy at sakit sa tiyan. Ngunit sa kabila ng mga sintomas na ito ay mas marami ang mga taong di nakakaranas o walang sintomas na nararamdaman na nagpositibo sa nasabing sakit. Kaya pinapayuhan ang lahat na manatili sa bahay at mag-ingat sa mga taong sinasamahan at nakasalamuha. Karaniwang naipapasa ang sakit sa ibang tao sa malapitang pakikitungo. Kadalasan sa pamamagitan ng mga maliit na patak kapag umuubo, bumabahing at nagsasalita. Kadalasan nahuhulog ang mga patak sa sahig o sa mga ibabaw o sa mga bagay na nahawakan ng taong positibo na sa virus. Lagi nating tandaan na mahirap malaman kung sino ang positibo sa virus, pero madali itong maipasa sa iba. Ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas. Kung ikaw ay di mag-iingat, ay maaari mong maipasa ang virus sa iba, lalo na sa iyong pamilya. Kailangan ng kooperasyon ng lahat. Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, mas maiiwasan natin ang pagkalat ng coronavirus. Upang maiwasan ang pagkahawa, ay dapat sundin ang mga sumusunod. Manatili sa loob ng bahay upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Kung ikaw ay nasa edad na dalawampu at pababa o mga senior citizen, pinapayuhan na manatili sa loob ng bahay pagkat ang mga nasabing edad ay may mas malaking tsansang mahawaan ng virus dahil mas mahina ang panlaban nila dito, maging ang mga taong may iba pang karamdaman at buntis. Ito ang pinakasimple pero epektibong paraan upang maiwasan ang pagkalat ng virus. New normal na sa panahong ito. Hindi na po pwede ang paglalakwatsa o pagtambay sa kung saan-saan. Palagi ang paghuhugas ng kamay hanggang dalawampung segundo. Hugasang mabuti ang kamay kung ikaw ay galing sa labas o may nahawakang bagay na maaaring kontaminado ng virus. Gumamit ng sabon at pagkatapos ay punasan ng malinis na tela ang kamay. Sanayin natin ang ating sarili sa ganitong gawain, may pandemya man o wala.
Iwasang hawakan ang mata, bibig at ilong. Kayang-kaya nating iwasan ng coronavirus. Hangga't maaari ay huwag hawakan ang mata, ilong at bibig para di agad makapasok ang virus sa ating katawan. Pagtatakip ng mga ubo at bahing ng tissue o panloob na siko at paglayo ng maruming kamay mula sa mukha. Sa pagtatakip ng ating bibig ay malaki ang naitutulong nito upang di makahawa o maipasa sa iba ang virus. Sanayin ang sarili sa ganitong gawain, may pandemya man o wala. Mag-apply ng alcohol or hand sanitizer. Kung sa tingin mo ay may nahawakan kang mga bagay na infected ng virus, mag-spray ng alcohol or hand sanitizer. Maging ang mga bagay na ino-order online ay dapat i-disinfect. Ang virus ay nananatili sa mga bagay tulad ng tela, papel at plastic dalawang araw o higit pa. Pagpapanatili ng pisikal na distansya mula sa ibang tao, lalo na sa mga may sintomas. Dalawang metro or two meters away ang layo mula sa ibang tao kung ikaw ay lalabas ng bahay o pupunta sa pampublikong lugar. Sa pagsunod dito ay lumiliit ang tsansang mahawaan o makapitan ng virus. Umiwas sa mga matataong lugar. Tandaan na mas marami ang mga taong positibo na sa virus na walang sintomas, kaya panatilihin ang social distancing. Pagsusuot ng face mask at face shield kung lalabas ng bahay. Di man tayo positibo sa coronavirus, ay pinapayuhan ng lahat na magsuot ng face mask at face shield. Ito ang magiging proteksyon natin at kasangga upang di mahawaan ng virus. Sa bagay na ito ay mas mapapabilis natin ang pagbaba ng mga nagpopositibo sa coronavirus. Kung may nararamdamang sintomas ay makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. Sila ang makakatulong upang di ka makahawa sa iba, lalo na sa iyong pamilya. Sa kasalukuyan, wala pang mga bakuna o tiyak na gamot panlaban para sa COVID nineteen. Pinag-aaralang mabuti ng mga dalubhasa ang pagtuklas sa bakuna o gamot laban sa nasabing virus. Lagi nating isipin ang ating pamilya. Laging mag-ingat at sundin ang mga hakbang upang maiwasan ang mahawaan ng virus. Noong Marso labing isa, taong dalawang libo dalawampu ay idineklara ng W H O o World Health Organization na ang COVID nineteen ay isa ng pandemya. Lahat tayo ay apektado, trabaho, negosyo, pag-aaral, pati na rin ang ating mental health. Ang makaramdam ng pagkabalisa at pag-aalala ay normal na reaksyon sa pandemyang ating nararanasan. Tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Lahat tayo ay apektado dahil ang kalaban natin dito ay di basta-basta, hindi nakikita.
Ayon sa American Psychiatric Association, ang sakit sa pag-iisip o mental illnesses ay isang kondisyong pangkalusugan na nakakakitaan ng pagbabago-bago sa emosyon, pag-iisip o pag-uugali, o kombinasyon ng mga ito. Dulot ito ng mga suliraning nagmumula sa sosyal, trabaho, o relasyon at aktibidad sa pamilya. Malaki ang epekto ng lockdown sa mental health ng isang tao. Dahil bago sa atin ang pandemyang ito, ay marami sa atin ang na-stress at naapektuhan. Nag-iisip ano ang mangyayari sa hinaharap, maging ang ibang negosyo ay bumabagsak at nagsasara. Narito ang ilang mga bagay na maaari nating gawin para mapangalagaan ang kalusugan ng ating pag-iisip. Panatilihing malusog ang pangangatawan. Kumain ng masusustansyang pagkain tulad ng prutas at gulay. Mag-ehersisyo kahit nasa bahay lang at magkaroon ng sapat na tulog. Kilalanin ang sarili. Magkaroon ng iba't ibang aktibidad na pwedeng gawin upang palakasin at maging malusog ang mental health. Maaring magtanim o gumawa ng mga bagay na pwedeng pagkakitaan. Maging responsable at ingatan ang sarili. Panatilihin ang koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Kamustahin at kausapin sila tungkol sa mga bagay-bagay. Ito ang tamang oras para magkaroon ng bonding sa inyong pamilya. Magkaroon ng sapat na pagkain, gamot at iba pang pangangailangan. Maaring humingi ng tulong at suporta sa lokal na pamahalaan sa mga bagay na kaya nilang ibigay. Iwasan o bawasan ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Ang ipambibili sa mga ito ay laan na lamang sa mas importanteng pangangailangan. Bawasan o limitahan din ang panonood o pagbabasa ng balita sa telebisyon o social media upang di makadagdag sa bigat at pagkabagabag dahil sa pandemya. Maging mapanuri at matalino sa mga binabasa at kinukuhang impormasyon sa social media. At higit sa lahat, maging positibo at magtiwala sa Panginoon. Lahat ng bagay sa mundo ay may katiyakan at katagumpayan kung sa Panginoong Hesus ka magtitiwala. Malapit na magsimula ang pasukan ng mga mag-aaral. Sa panahon ng pandemya, isa ito sa pinakamahirap na hamon na haharapin natin. Ako bilang isang guro, ng aking mag-aaral at kanilang mga magulang, maging ang mga katuwang natin sa local government unit. Magkaroon tayo ng disiplina at pagkakaisa. Laban natin to, laban ng bawat Pilipino. Dito sa amin sa San Lorenzo Ruiz Elementary School, Division of Cavite City, aming tutugunan ang hamon ng pandemyang ito sa pagpapatuloy ng pagkatuto ng aming mag-aaral. Let's stop COVID nineteen.